Good morning po sa ating lahat. Dalaygon ang Diyos. Una sa lahat, ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa ating Panginoon for always taking good care of us. So ngayon mga kaalbularyo, meron naman tayong uh, titirahin ngayon isang Nissan Navarra. Ang problema lang nito ay hindi na raw lumalamig ang aircon. So nung nakausap ko ang may-ari, nakita ko sa kanyang mukha ay parang nawala na yatang pag-asa. Baka raw malaki ang mababayaran niya. Sinabihan ko naman siya na sa ganitong gawain, mura lang naman ang singil namin dito. Ina-advise ko din siya na dapat paghandaan lang ang posibleng lumalabas na mga sakit nito. Baka ang iba ay lumala na, hindi na makaya sa orasyon natin. At doon, natuwa naman siya at nagpasalamat pa sa atin kasi raw baka may chance pa na hindi siya makabili ng pisa. At yun, nang narinig ng kasama ko, inumpisahan niya agad, baka mag-change of mind pa ang customer namin. Ayan oh, makikita niyo naman na ang kasama ko ay kasing tangkad ni Magsibog sa N B A. Hindi ko alam na alas dose na pala. Ang kasama ko ay nanghalian na, pero ito si Magsibogs oh, ay nagkulitog-kulitog pa rin dito. Kain muna tayo Magsibogs, babalikan mo na lang yan pagkatapos ng kumain. Time check nga pala, twelve forty-six na oh. Kumain muna tayo, baka may igagaid sa malalaking puno na ito oh. Ayan oh, sa gilid nito oh. Kas ang kasama ko dito ay naghuhugas ng kamay, parang seryoso ang pinag-ususapan ng dalawa dito oh. Kita nyo naman oh, si Derek Ramsey pala ito. So ngayon, back to work na agad si Magsibogs dito. Okay, nabaklas na ang buong dashboard ng kasama ko. Pati na rin yung console ay binuksan na din. Okay mga kaalbularyo, here we go. So ayan na, nailabas na natin ang evaporator. Sa nakikita natin, mayroong leak. Ibig sabihin yan, may butas na yan at kailangang palitan ng bago. Sigurado ako dito mga kalbularyo, napapayat na ang pitaka ng may-ari nito. Wala mo salir ang gipainom na kinilikig ko dito. Okay, here we go. So ito na po mga kalbularyo, uh, nailabas na natin ang ating uh, evaporator housing. Uh, linis-linis muna tayo dito at uh, naghihintay pa tayo sa bagong uh, evapora- evaporator. So pagkatapos nito mga kalbularyo, isalpak na natin. Uh, tingnan natin kung talagang uh, maayos na ba ang labas nito. So ito pala ang ating mga kalbularyo ha, mga kasama natin dito. Pero sa lahat na nagtatrabaho dito ay si Quiboloy pa rin ang ating pangulo. Pang pangulo sa lahat na pinakatigas ng ulo dito, si uh, Quiboloy po. So ayan mga kalbularyo, no, uh, naibalik na natin yon ang uh, uh, dashboard. So ayan, dahan-dahan lang tayo dito, baka may masisira. Uh, So ito na mga kalbularyo. Ah, naibalik na namin ang dashboard. Ito oh. So kompleto na yon at saka yung console. So na-fix na namin yan. So time check pala ngayon is five thirty ng hapon. So tinry namin na yung aircon. So ngayon ang sobrang lamig na. So yan talaga ang sira mga kalbularyo, yung leaking sa evaporator. Ah, normal naman yan, pag mayroong leak sa system natin ay talagang mawawala ang lamig. So ngayon mga kalbularyo, okay na ang lahat. So maraming salamat po sa inyong lahat.